Pababain mo yan, pababain mo. Pababain mo yan. Ah, bakit may dala kang itak?
May atumba kami doon ay, oh, sa sementeryo.
Hello? Ah, ay nasulyap ka sa akin ay. Kumusta, Totoy?
BPO na nakalagay ko.
Ha? Anong mabuti? Eh, ba't di kayo tanghali na? Ay, daming-daming naliligo ngayon sa dagat.
Wala na, wala nakakapagligo sa dagat ngayon. May pader na yung dagat.
Pangalan na rin.
May pader na yung dagat ngayon, hindi na makapagligo.
Oo, doon sa Paripatin, wala pa.
Oh, ay di doon ka na lang magtinda. Ano? Sige, agahi at medyo masama pati ang panahon, ha?
Aba, sa ito. Saan ba ang bahay mo?
Oh, malapit na ang Pasko, huwag kang mag-alala.
Kay?
Brok! Isang mapagpalang araw pong muli, mga kasaludo.
Good morning
Meron po tayong OIC ngayon. Ang mahal na mayor po natin ay wala. Hindi po natin alam kung nasaan. Oh, ayan, may OIC po tayo. Si OIC Mayor Joy Joy. O, yan po ha. Yan po, ang gandang bae, ang sexing babae na OIC ni Mayor Sali. At sasamantalahin ko nga po pala muna. Shout out po sa aking mga kamag-anak sa Odiongan, Romblon, sa Barangay Tabubuan. Lahat ng mga Perangkulyo dyan, shout out sa inyo, mga mahal kong kamag-anak. At lahat din po ng nandyan sa Romblon, sa mga island ng Romblon, ng mga Perangkulyo, shout out po sa inyo. At shout out din po sa ating isang kaibigan na gusto pong magpa-shout out, taga Santo Niño Subdivision, si Meko Abansenya. Shout out sa iyo, idol. Ayan po, andini po ako ngayon. Kausap po ang ating OIC, Mayor Joy Joy.
Joy.
Nasaan si Mayor baga?
Nakolekta, boss.
Ah, nakolekta. Ay, di pansamantala lang pala yung pagiging OIC mo. Minuto lang pala. Dahil pagbalik nun, ay siya na uli ang maupo.
Ah, po.
Okay. Ay, kumusta naman yung mga baboy mo?
Ayos naman, boss.
Ayos mo. Ayaw mong patulukan?
Malakas. Ayaw ko, sir.
Ayaw mong patulukan. Sige, kanya inyo. Sabi nga ng DA, kanya-kanyang paniniwala yan, kanya-kanyang ano. Basta ayusin nyo lang ang pag-aalaga.
Ang lakas, sir, ng baboy ko, ha. Tapos sa paturukan ko, tapos eh, makikita ko manghihina, di manghihinayang lang ba ako.
Okay. Okay. Basta Joy Joy, padamihin mo yan at na marami tayong pagbibigyan ng pag-aalaga niyan. Pakakalatin natin yung mga native natin na baboy na yan. Ano? Okay.
Boss, may atumba lang kami.
Ah, bakit may dala kang itak?
May atumba kami doon ay, oh, sa sementeryo.
May atumba kayo sa sementeryo? Ah, ay delikado yung iyon yan ah. Ay siya, ay dalawa-dalawa yung itak mo ay. Ah, Ako talaga eh,
Yung malaking yung malaking puno po doon sa likod baga. Atumba.
Ah, gano'n naman. Maglinis kayo.
Oo, po yung gata
Ah, ay, hindi kayo naglinis nung November 1, kundi ngayon kayo naglinis.
Ngayon lang.
Ah, gano'n. Ay, ang ibig ko sabihin ay ako'y takado sa iba't normal ka.
Hindi na po ako nag-inom ngayon.
Ah, hindi ka na nag-inom ngayon.
Mamaya lang hapon.
Ay, ano na. Ay, pasana kayo. Ah, bakit baga? Pumarinig ka mo at magkakwentuhan tayong dalawa.
Marinig ka muna. Ano yung, ba't may bitbit kang manok nung isang araw?
Ay, inaano po namin, na pangkati po namin doon, baka ano eh.
Ah, baka may bumili. Ah, ayan ang pumuli ang ating kaibigan. Ang ating pong matikas na foreman. Foreman Ampon, Hector. Hector Martinez, ang ating pong kaibigan. Yan po ay barkada po, kaibigan namin. Yan po ay napakagaling na foreman yan. Ang problema, may dala siyang itak.
Ay, duty ko dito, Tatay Ampon.
Ito ngayon ang OIC dito, OIC Mayor. Dahil si Mayor Sali ay wala.
Ah, nag-leave muna.
Hindi, pansamantala lang. Habang wala si Mayor, siya ang OIC.
Nangongolekta pa.
OIC Joy Joy. O, di ba ito yung ka, ano mo, ka-subdivision mo? O, ay, ayusin mo dun sa subdivision mo daw, ha?
Sige po, po muna kami.
Saka, o sige, ingat kayo. Talagang hindi nyo sinabay sa November 1 yung paglilinis, ha? O, mag-ingat po sila sa inyo. O, sige po.